Mas pasasarapin pa natin ang inyong ber months dahil dito, sa na-discover namin bilihan ng Puto Bumbong ay mas pinaspecial dahil meron lang naman silang walong iba't ibang klaseng flavors at syempre susubukan na rin natin ang kanilang bestseller na cheesy de leche na merong pitong puto bumbong, may margarine, cheese, limang leche flan at condensed milk sa halagang one hundred pesos lang.
Ayun, ayun, uy, grabe. Sobrang tamis. Eh, ilang leche flan yan?
Ano po, five po.
Limang leche flan pala. Grabe guys, ganun pala yung cheesy de leche nila dito. Limang leche flan yung nilalagay. Grabe. Ayun, nilagyan pa ng sauce. Tapos ano na po po yan?
Ano, condense po.
Condensed milk. Grabe. Talagang ano kaya yan? Sugar overload. Tinitignan ko pa lang, nauuhaw na ako. May tubig po kayong tinda?
Meron po.
Meron din. Sige po, pabili nga po tatlo.
<laughs> May soft drinks.
Di po, water na lang po. Ayan guys.
May pasuyo ako tubig na.
So guys, ito na yung ano, cheesy de leche, pinaka-special nila dito sa Kitty Jen's Puto Bumbong dito sa P. Santos, Malibay, Pasay City. Ayan guys, tumutulong na sa kamay ko. Tikman na natin yan. So guys, Merry Christmas na at nandito tayo ngayon sa P. Santos Street, Malibay, Pasay City. At ano, damang-dama ko na ang spirit ng Christmas dahil meron ng Puto Bumbong. Hello po.
Hi, kuya.
Hello ma'am.
Yes po.
Ma'am, ano pong name ng ano nyo ma'am? Ng ano nyo? Ng ano lang kayo ma'am?
Kitty Jen's Puto Bumbong.
Kahit hindi Pasko, nagtitinda kayo o pag magpapasko lang?
Kahit di po Pasko, araw-araw Pasko sa Kitty Jen's Puto Bongbong.
Ah, araw-araw din. So talagang hindi kayo maalis dito sa pwesto nyo po.
Hindi po. Dito lang po talaga.
Ayun. Ilang klase po ba yung Puto Bumbong natin yan?
Meron tayong walong flavors.
Walong flavors.
Opo.
Ah, walang flavor. Ang dami, no?
Opo.
So guys, ito yung mga flavor nila. Cheesy strawberry, cheesy caramel, cheesy choco, cheesy de leche. Ito yata yung bestseller niyo po, no?
Opo. Ano po sa inyo?
Graham, Yema, Milk, Classic. Uy, bumaba yung payong guys.
Ay!
Ayan. Trending yan guys, bumaba. Bumaba, bumaba. Bumaba yung payong. Ano? Kaya medyo umaambon kasi.
Okay.
Anong flavor po yun? Pinaka-special?
Cheesy de leche.
Yun, sige po. Cheesy de leche po.
Open po kami dito two P M until two A M.
two P M till araw-araw po yan.
Opo. Monday to Sunday.
Araw-araw. Anong location po nito?
Dito po sa likod ng simbahan ng San Juan Nepomuceno Church.
Yan, one po. Ilang years na po itong ano nyo, Puto Bumbong?
Eight years na.
Eight years na, ang tagal na rin, oh. So, kailan po ba nagtitinda dito ng Puto Bumbong?
Meron pa pong iba.
Meron pa po, pero dito sa area nyo po kailang, no? Bibingka yung iba, eh, no?
Meron,
Nakikita ko.
meron din po.
Meron din, sim, ano lang. Pero kayo talaga yung pinaka, ano dito.
Oh.
Kayo yung pinakamasarap, ma'am.
Ako yung pinakamasarap. Charot. <laughs>
<laughs> Yung nagtitinda pala, no? So guys, ayan, ito. Ito, ayan, ito na po yung special.
Opo.
Ito. Tapos, ayan, ah, may ano, may star margarine. Ano niya po kayo, ma'am?
Pamangkin ko po.
Pamangkin. So, magkakamag-anak din kayo, ma'am.
Opo.
Si sir po, ah, asawa niyo po.
Asawa ko.
Ayan po. So, ayan, guys.
You know, cheesy de leche yan. Solid, no?
Ano kaya kay ate? Ikaw na magtanong kay ate para hindi masyado.
Grabe. So, ito yung guys, ah, cheesy de leche. Ito yung pinaka-special nila.
seventy.
Mamawakan ko para ha, nilalagay niya ng leche flan dito. Ay, malalaglag. Ay, uy, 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 grabe. Sobrang tamis. Eh, ilang leche flan yan?
Ano po, five po.
Limang leche flan pala. Grabe guys, ganun pala yung cheesy de leche nila dito. Limang leche flan yung nilalagay. Grabe. Ayun, nilagyan pa ng sauce. Tapos ano na po po yan?
Ano, condense po.
Condensed milk. Grabe. Talagang ano kaya yan?
Talaga mga mahilig sa mga
Sugar overload.
<laughs> Diabetes overload.
Ah, tinitignan, tinitignan ko pa lang, nauuhaw na ako. May tubig po kayong tinda?
Meron po.
Meron din. Sige po, pabili nga po tatlo.
<laughs> May soft drinks.
Di po, water na lang po. Ayan guys.
May pasuyo ako tubig na.
So guys, ito na yung ano, ah, cheesy de leche dito ng Puto Bumbong sa ano to?
Bigyan mo silang tubig na. Tubig.
Kitty Jens. Oh. So guys, ito na yung ano, cheesy de leche, pinaka-special nila dito sa Kitty Jens Puto Bumbong dito sa P. Santos, Malibay, Pasay City. Ayan guys, tumutulong na sa kamay ko. Tikman na natin yan. So yung mga ka-food trip, at nandito lang nga tayo ngayon sa Kitty Jens Puto Bumbong guys. Dito lang ulit sa P. Santos Street, Pasay City. And then ito naman guys, sa uh, all time nagtitinda. Walang, walang, ano, walang panapanahon. Basta lagi sila nagtitinda ng Puto Bumbong dito. two P M to two A M araw-araw yan guys. Dito sa Kitty Jens Puto Bumbong guys. So in-order na natin syempre yung pinaka-special sa kanila. Itong kanilang cheesy de leche na one hundred pesos lang. So meron din naman sila iba't ibang klase. fourteen flavors daw yung ano nila. So meron din mga mura lang, thirty-five, sixty. So syempre pag dumayo ako, syempre gusto ko lagi yung pinaka-special. So nakikita ko pa lang guys, parang nauuhaw na ako. Ganon kadami nilagay, may mga condensed. Tapos limang slice ng leche flan, uh, pitong ano, pitong puto bumbong, ganon kadami yung ano nilagay dito. So eight years na pala sila dito guys, no? Nagtitinda ng ganito. So guys, ito titikman na natin ito puto bumbong nila, ayan. Seven pieces tong in-order natin, pinaka-special. Ang sarap. Kala ko matamis. Pero saktong-sakto lang guys. Mm. Tapos may leche flan. May cheese, may condense. Mm, sarap. So kadalasan kasi yung mga puto bumbong guys, pag ano lang siya eh, pag magpapasko lang. So dito guys, everyday matitikman nyo yan kahit hindi Pasko.
Hmm. Dayo na kayo guys dito. Pag nakita nyo itong kulay pink na ano, na cart yan, si Mami Jen. Mami Jen, ikaw yan, ma'am. Ayan si Ma'am Jen. Hanapin nyo lang dito, may ano, may discount kayo. Hindi, joke lang. So yun lang mga FoodTrip. Thank you.